Isa ang bayan ng Lavezares dito sa probinsya ng Northern Samar na may mga nakaakit at nakamamanghang mga tanawin, mapabundok man, lalo na sa karagatan at mga dalampasigan nito. Ngayong araw ay tutungo tayo sa isang lugar na tinatawag na Barobaybay, isang barangay na sakop ng Lavezares at binubuo ito ng 7 purok. Ang lugar na ito ay pinagpala sa mga natural na yaman.
Wow.
Sa ating pagtuklas at paggalugad ay napadako tayo sa dalampasigan na malapit lang sa proper ng barangay. Napakaganda at kaakit-akit ang kapaligiran, lalong-lalo na nang masilayan ko ang mga rock formation na animoy sinadya ang pagkagawa. Pero ito ay hinulma at hinugis ng kalikasan sa mahabang panahon. Nakita ko ang iba't ibang hugis ng mga bato. May malalapad na parang higaan, may mga parang misa at may parang konkretong upuan. Pero ang isa sa nakaagaw pansin sa akin, ang isa sa natatanging mataas at malaking bato sa lugar. Ayon sa mga batang naliligo, ito ay tinatawag na Pawikan Rock Formation at sa ating pagtatanong-tanong tungkol dito, ito raw ay may natatagong kwento. Nagkaroon ako ng interes na malaman kung ano nga ba ang kwento sa likod ng malaking batong ito. Ating tiningnan at sinuri, nakita natin na ang hugis ng batong ito ay animoy malaking pagong na nakatungtong sa malakristal na tubig sa dalampasigan. Ito ang ating aalamin ngayong araw. Naghanap tayo ng mapapagtatanungan para malaman natin kung ano nga ba ang totoong kwento ng malaking batong ito. At sa aking paglilibot sa lugar, ay nakausap natin ang isang residente na si Mang Rodito Balikot o mas kilala sa palayaw na Rodit. Nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam siya.
Nung araw, yung mga matatanda nagsabi sa amin na maraming mga pawikan doon dahil mga ano pa noon nung mga pawikan noon, parang maamo pa. Tapos, mayroon nagsasakay-sakay sa likuran ng pawikan at saka pagdating ng oras, kumidlat at nalintian, kaya nagawa siya ng bato.
Dagdag pa ni Mang Rudit, ito rin daw ay buhay na bato na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang paglaki nito. Totoo man o hindi ang kwentong ito ni Mang Rudit, para sa akin ay maituturing isang yaman ng barangay na ito na naipamana ng kanilang mga ninuno sa kanilang mga henerasyon na nakatira dito. Kasama na sa ating kultura bilang mga Pilipino at naging tradisyon na ang ganitong mga kwentong bayan na minsan ay kapupulutan ng mga gintong aral na naging pamana na ng ating lahi. At sa makabagong henerasyon ngayon ay unti-unti nang nawawala ang mga kwentong bayan katulad nito. Dala na rin ng mabilis na pag-usbong ng makabagong teknolohiya na siyang pinag-uukulan ng pansin ng karamihan, lalong-lalo na ang mga kabataan.
Tunay ngang kahanga-hanga ang kagandahan ng lugar na ito. Siguro para sa mga taga rito ay pangkaraniwan na lamang ang tanawing ito. Pero para sa akin ay maituturing na napakagandang paraiso. Sana ay patuloy na mapangalagaan ang mga yaman na mayroon ang lugar na siya ring pinagkukunan ng kabuhayan ng mga taga rito. Ito po ang inyong Mil2 TV. Maraming salamat sa pagsama. Sana samahan niyo muli ako sa mga susunod pa nating paglalakbay.